Siyempre, very memorable yun kasi kumbaga heart and soul mo yun eh. So parang yun lang yung parang na-account ko so far.
So yung nasulat na na-release, na kinanta ng ibang artist, nasa 150 na.
Parang 150. Ha, yeah, 150 na.
So sa 150 na yun, ano ang pinaka on top ha, na special talaga sa'yo? And why?
Marami siya.
Oh, sige. Kaya, sige, give us at least three.
Pwede lima.
At least three ha, o yan, na talagang pinaka-special sa'yo. At bakit?
Ano ba? Ang dami kasi. Wait ah. Siyempre, unahin ko na yung kay Meme Vice, Bumpanes. Yan. Siguro pangalawa, si Ja.
Why, why Bumpanes? Ano naging relevance nun sa'yo?
Kasi yung Bumpanes talaga, sobrang hit song siya nung time na yon. Lahat, lahat kinakanta. Sobrang, lahat, di ba? Kahit saan ka pumunta, sa tricycle, terminal, sa bus, sa jeep, kahit sa taxi, talagang tinutugtog yung song. So, on that time, then, era na parang ang daming gumagamit nun sa commercial, ang daming gumagamit sa mga pelikula, ginagamit as theme song and all. So, sobra siyang ingay, sobra siyang putok. So, sobra ako na-overwhelm nung time na yun. Tapos si Vice very supportive siya din nung time na yun kasi lagi niyang kinakanta, piniperform yung song. So, ayun. So, siguro Bumpanes. Tapos yung pangalawa ko siguro yung kay Jaya na Hanggang Dito Na Lang. So, ayun, kasi very personal yung song na yon. So, and then yun din yung last,
Ganda yun. Ginamit sa teleserye.
na-happy ako kasi nagkaroon ako ng hit song kay Jaya kasi nung bata pa lang ako, sobra ko nang ina-idolize si Jaya.
Yung ano kanya din, yung Hanggang Kailan ni Michael Pangilinan. Maganda yun.
Sobra akong na-amaze ako kung paano siya kumanta.
Yung Hanggang Kailan. Michael Pangilinan.
Na kukuha niya ako kapag kumakanta siya kasi iba yung feelings and emotion niya kapag kumakanta siya eh. So, sobra akong memorable yun sa akin and remarkable na magkaroon ng hit song kay Jaya. So yung pangatlo, ano ba? Ama Kabugera is special din sa akin. Sobrang special yan, Ama Kabugera, kasi lahat, ano eh, produce song ko siya eh. So as a producer, no, parang nagkaroon ka ng hit song na gano'n, sobra siyang blessing din. Pero isasama ko rin yung song ni Michael Pangilinan na Hanggang Kailan.
Hanggang Kailan.
Yeah, ako, may co-writer ako dyan, si Cynthia Roque. So, sobra din akong blessed. Cynthia Roque ng Cornerstone.
Cornerstone.
Co-writer ko siya dyan. So, sobrang blessed din ako nung naging hit song niya ni Michael.
Ayan.
Wala siya, busy siya. So.
Pero kinanta po siya ngayon ni Kyla.
Pero ano pero may ano kami dun, may inaayos kasi. Ayoko sabihin kasi may pre-preempt.
Pero yung song po kinanta ni Kyla ngayon.
May mapipreempt ako, pero ayoko sabihin. Basta manood na lang kayo. Okay.
Yung song, yung Hanggang Kailan po ni-revive ni Kyla.
Yan, sobrang, kaya rin sobrang special yan sa akin yung Hanggang Kailan ni Michael. Kasi yung bagong single ngayon ni Kyla, yun yung kanyang current single, Hanggang Kailan. Gumawa siya ng remake. So ayan, sobrang ganda ng traction yan sa Spotify, no? Sobrang dami ng nakikinig, ang lakas ng streams niya. So, ayan.
Okay, last question. Kasi, may last one, umaangal na dito. Although, ano kasi, parang you're an inspiration sa mga, lalo na sa mga nangangarap na pasukin ng music side, of course. Pero madalas sabihin na hindi kasi lahat pinapalad, hindi lahat ay sinuswerte pagdating sa recording, sa music, ganyan.
Yeah.
So, ano yung take away mo doon?
Ako yung take away ko dyan kasi ako talaga, lagi ako nagpapasalamat. Sobra ako nagpapasalamat dun sa mga taong naging daan para marating ko tong position na to. Hindi ako nakakalimot na magpasalamat sa kanila kasi nga, kagaya ng sinabi mo, no, hindi lahat nabibigyan ng ganitong opportunity. So kapag nandun ka na sa sitwasyon na yon at nabigay sa'yo yung opportunity na yon, huwag mong bitawan. Pakita mo na worth it ka dun sa opportunity na binigay sa'yo. Pakita mo na hindi dapat masayang yung opportunity na yon. Kasi nga, hindi nabibigay eh. Hindi niya nabibigay sa lahat. Once na nabigay yun sa'yo, dapat tayuan mo siya. Huwag mong bibitawan. Gawin mo yung lahat ng iyong makakaya na maging successful ka. Kumbaga, dapat laging nandun yung ano eh, yung eagerness na mag-excel ka sa mga bagay na ginagawa mo. And unang-una din na natutunan ko na dapat para hindi mawala yung opportunity na yan. Kasi sa industry natin, hindi lang puro galing ha. Hindi lahat puro galing. Oo, maraming magaling. Pero kailangan pa rin yung maayos ka katrabaho, maganda yung relationship mo sa mga katrabaho mo, para maging successful ka. So yun yung laging nasa utak ko, huwag mong bibitawan. At kapag narating mo na yung stage na yan, na naging nandyan ka na, huwag kang madamot mag-share sa mga baguhan. Kasi you need to share also your learnings. Kasi yung nakuha mo na learnings at kaalaman, binigay din naman din yan sa'yo. So, i-share mo sa iba.
Thank you!
Thank you.
May mga artist ba na ni-request ka na ikaw gawing composer ng mga kanta nila?
Yeah, marami, marami, marami ganun.
Di ba, at least three, di ba sa
Syempre si Maymay, isa na yan dyan. Syempre si, tawag dito, sino ba? Tawag dito, si, marami na eh, si Angeline, yan.
Si Belle Mariano po.
Si, sino?
Si Belle Mariano po.
Si Belle, yan. Yung mga katrabaho ko, yung mga ano, si Vina, yan, si Vina Morales, yan.
mga ba?
Sir, at this point of time, masasabi niyo po bang yumaman kayo sa music?
Oo naman, mayaman yan.
Nakagaang-gaang naman. Hindi naman para sabihin na yumaman na yumaman. So, komportable. Komportable ka. Naging komportable ka sa buhay mo. So, hindi naman sobra, hindi naman kulang. So, sakto lang.
Kasi kayo po yung, kumbaga, ito yung trabaho na hindi niyo po nararamdamang nagtatrabaho po kayo. Parang ganun po, di ba po?
Yeah. Kasi nga, ano eh, passion mo siya eh. Kumbaga, gusto mo siyang ginagawa. Kumbaga, for me kasi itong work ko na to, hindi ko talaga siya kinukonsider na work kasi ito yung gusto kong gawin eh. Ito yung passion ko. So, for me talaga parang ano lang ako dito eh. Parang hindi ko siya nararamdaman na trabaho. Parang for me nga, ano lang siya talaga. Yung parang gusto ko, ginagawa ko lang yung gusto kong gawin.
Pati pag dumating po yung time na huminto na po kayo, nagge-generate pa rin po ng income lahat ng mga nagawa niyo.
Oo naman, syempre. Syempre naman, oo. Kasi as a songwriter, meron kang royalties doon, syempre, di ba? And all, may nangangalaga yun eh, yung FILSCAP and all. So, yeah.
Feels ka pala pa.
Sir Rox, pero share naman ang three great lessons you've learned sa 15 years mo sa industry.
Yung